<clears throat> Good morning po mga boss. Ah, kasalukuyan pong nandito tayo sa Bulacan. Nandito sa Plaridel, Bulacan mga boss. Ah, yung nakikita niyo background ko, dito po ay isa sa pinakamalaking sementeryo dito sa Plaridel, Bulacan. Ang nakakasakop po nito ay ah, Plaridel, Bulacan, and Guiguinto, Bulacan, and Malolos, Bulacan. Ayan. Papakita ko sa yung background. Yan po. Yan. Mapakalaki niyan boss at mapakaganda. Yan. Ayan. Ah, sa ganito pong sitwasyon, ah, maganda rin po yung nagpupundar ng lupa sa mga ganito sitwasyon para yung mga mahal natin sa buhay at uh, pagka iniwan natin, eh, hindi na sila maghahagilap ng pera para sa ating paglalagakan. Yan. For example, kamukha ko, ang lote ko dito sa ganito, eh, kamukha yung lote ko dito ay dalawa. Nakabili ako na una, hulugan, ah, fifty thousand. Tapos ang pangalawang kuha ko ay one hundred ten thousand na. Kasi medyo tumaas na po. Pag, habang tumatagal, eh, tumataas. Yan, nakita nyo mga boss yan. Ang dami mga nagja-jogging, tsaka may mga maintenance yan. Nakita man nyo. May maintenance mga boss. Malinis to mga boss. Yan oh. Yan. Yan ang sitwasyon dito sa loob ng sementeryo ng Manila Memorial mga boss. Yan. Yan, nakita nyo boss, mapakalinis. Ayan oh, may mga regular po mga naglilinis mga boss. Yan. Papakita ko sitwasyon ang buong kapaligiran ng mapakalaking po nito mga boss. Yan oh, nakita nyo yan. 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 Dati po, ma, dati po, dati po ano, yung wala pa nakalibig dyan, medyo madalang pa. Eh ngayon po, oh, biglang nag-click, biglang dumami. Nakita nyo, may bagong deliver pa, no? Kahapon, kahapon na siguro yan, o ilang araw pa lang yan. Wala pang, wala pang ano, wala pa lapida yan. Kadi-deliver niya mga boss, siguro mga isang araw, dalawang araw pa lang yan. Yan. Ito po yung C R mga boss, nandito po sa comfort room, sa malasa gitna. At ipapakita ko sa inyo mga boss ang nabili kong lote dito sa Manila Memorial. Hindi po masama magpundar sa mga ganito, sa mga ganito, para po yung ating maiiwan sa buhay, eh hindi na po alalahanin yung mga gagastusin like, uh, for example, uh, hindi ilalayo. For example, uh, tayo po ay na-hospital pa, kung ano na bang sakit, eh marami pong mga bayarin ngayon sa panahon ng mga boss, eh napakahirap ng uh, mga bayarin ngayon, napakaking gastos mga boss. Yan, kami po, kami po lahat nandito, mga pati mga kamag-anak ng asawa ko, dito po yung nakalagak dyan, nakalagak dyan mga kamag-anak. Yan.
At ito papakita ko sa inyo ang lote na nabili ko. Yan. Ito po yung aking apo, eh, siya, siya, dito po siya nalaga. Kaya kung nakita niyo, kung hindi po, kung hindi ako nagpundar ng lupa, di problema ko, problema ko pa yung ano, lalaga ka na aking apo. Nakita niyo, no? Yan, Chloe Di Castro, apo ko po yan. Ito po yung una kong nabili lupa, lupa. Yan, ito po ay halagang fifty-six thousand. At dito sa katabi, may yung naba-, bagong bili kong lupa, last, ano, last year lang, mahigit na isang libo na mga boss. Ayan. Eh, nung pong araw ito, hulugan ko ng, before pandemic, hulugan ko po yan. three years kong hinulugan. Ah, maganda rin po yung nagpupunta. three years kong hinulugan, buwan-buwan, ang hulog ko ay one thousand pesos, buwan-buwan. Ayan. Tapos to, bagong bili ko. Maganda po nagpupunta. Nakita niyo, kalawakan. Napakaganda niya mga boss. Yan. Maganda rin po nag-i-invest sa mga gantong ano, sa mga gantong lupa. Yan man po hindi man para sa akin o para sa inyo, hindi po hindi hindi po pinopromote, hindi ko po ito pinopromote para kumita kumita ako. Ito po ay para sa inyo, para sa atin lahat. Ah, bilang inyong kababayan, eh sinasabi ko naman sa inyo yung magandang ikaluluwag na ating buhay. Yan. Kung kayo may pera konti, eh mag-invest na kayo sa mga gantong lugar. Mahirap po makapagsiksikan sa mga lumang sementeryo mga boss. Ah, masikip na po. Yeah. Yan po lote ko mga boss, yun. Nakita ko sa yung lote. At ito po yung kung kilala nyo yung, yung tatay ni Regine Velasquez, yung si Regine Velasquez na awa ni, asawa ni Ogie, ito po yung kanyang buntod ng tatay ni Regine Velasquez. Yan po mga boss, oh. Yan. Yan. Tsaka hanggang doon, dalawang lote yan mga boss. Yan. Papakita ko sa iyo, at ano, yan mga boss, oh. Yan po ang tatay ni Regine Velasquez, Mister Geraldo D. Velasquez. Tatay po ni Regine Velasquez yan. Dito po sa Manila Memorial, Plaridel, Bulacan. Yan. Yan po isa, bakante pa. Yan. Pag uh, tuwing November one mga boss, dito si Regine, tsaka si Ogie, tsaka yung mga kamag-anak nila. Naku po, dito sa lugar na ito mga boss, para pong may shooting lagi. Tuwing November one, dating si Ogie, tsaka si Regine. Naku po, punong-punong tao niyan mga boss. Ito lang po yan sa akin eh, yung uh, ang punto namin. Dito po, punong-puno ng tao ito mga boss, punong-puno ng mga tao ito. Pag nandiyan po si Regine tsaka si Ogie. Yan. Ayan po, katabi lang po. Dito po yung puro tindahan ng mga kakanin to, lahat. Yan, itong kalsada ito, puro kakanin. Yan. Masaya po rito pag November one. Kaya kung kayo, kung kayo may konting ipon, magpunta na po kayo sa mga gatong, sa mga gatong lugar. Ah, may naman po yung may pundar kaysa Kaysa pagdating ng araw, eh, iintindihin pa ng mga pamilya natin yung paglalagakan natin. Eh, mahirap po ngayon. Lalo pagka na-hospital, naku po, ang daming gastusin. Eh, paano, paano pa yung mga casket pa? Ang ubod ng mahal niyan, isang libo lang, two hundred thousand. Naku po eh. Kaya mga boss, ito may hindi para sa akin, para sa atin lahat din. Uh, ma-, sikip, sikip na po sa mga lumang sementeryo, mga patong-patong, maluwag po. Eh, wag na po, wag na kayo mapagsiksikan sa mga lumang sementeryo, masyado masikip na po. Eh, sa ganitong lugar ay mapakaginhawa. Dumalaw man yung buong pamilya nyo, ang lapad ng parking oh. Kahit apat na sasakyan, makakaraan mga boss. Yan, nakita nyo, mga maintenance, ang dami. Napakalinis mga boss oh. Yan, mga maintenance yan mga boss oh. Yan, ating mga dakilang kababayan mga boss. Yan, nakalive tayo mga boss. Sa Facebook, Don Julio. Yan. Yan mga boss. Nakita nyo mga boss, ang ginhawa niya mga boss, ang linis. Yan. Ito po mga boss ay ubod ng lawak nito. Uh, baka sa araw ko kay itour, magmumotor na lang tayo. Ito po ay ang lawak nito eh eighty ektarya. Ayan. Kaya mapakarami pong nagja-jogging dito. Yan. eighty ektarya po ang lawak nito. Kaya kung iikutin nyo na isang ikot, ay para kayo naka, nakaikot ng anim na ektarya, ay anim na kilometro mga boss. Sa laki ng, ng lapad nito mga boss. Ayan oh. Ah, masarap ang maganda rito mga boss. Huwag kayong ma-, huwag kayong matakot na magpunta ng ganito lupa dahil sa kadulo-dulo naman eh, lagi naman tayong doon pupunta. Ayan. Ah, magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Ah, ako, ito ay pinapakita ko lang sa inyo dahil ito hindi ko pinopromote. Para sa sarili ko, wala akong pa, ano dito, mapapala. Pero yung sinasabi ko ay para sa atin lahat. Yan, nakita nyo, isa, may bagong deliver yan, oh. Kadi-deliver lang din yan. Yan, baka wala pang isang linggo. O ito mga boss, may bagong deliver na naman. Siguro mga dalawang araw, tatlong araw to, may bagong lupa pa. Oh. Yan. Yan. Tayo nyo mga boss, oh. Yan, bagong deliver. Dati po mga boss, wala pang nakalibing dyan. Nang dati, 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 nagja-jogging ako dito. Wala pang, ano pa, wala pang jaja, ano ba, wala pang, hindi pa ganun puno. Ngayon po, tamo puno-puno na. Kasi mga ginagawa po ng iba, for example, nakakasakop po ito eh, Plaridel, Bulacan, Guiguinto, Bulacan, and Malolos, Malolos, Bulacan, ang nakakasakop po ng sementeryong ito. Ngayon, Kadalasan po ginagawa ng mga pamilya, uh, halimbawa for example, may, may nawala sa isang pamilya. Ang ginagawa nila kadalasan, uh, di ilalagak yung patay. Kukunin po yung mga buto doon sa lumang sementeryo. Uh, for example, may dalawang patay doon, dadalhin na rin dito para isasama yung mga buto sa pag, paglilibing. Para pagdating ng November one, yung nagpupunta sa lumang sementeryo, dito na lang sila sama-sama. At mag-, malinis pa. Maglagay, magdadala kayong barig dyan, nakaupo, kainan. Yan. Tsaka pag, pagdalaw po, madali. Uh, anytime na anong oras kayo pumasok dito, mapakalinis. Yan, oh. Walang hindi nakakatakot. Yan, oh. Puro lupa, bermuda lahat yan mga boss. Yan. Yan mga boss. Masarap dito sa mga ganito sitwasyon yan, oh. Kaya uh, ang masasabi ko lang po, eh, eh masarap, uh, magpunta na rin po. Kung kayo may konting pera, eh magpunta na kayo sa mga ganitong lugar. Yan. Yan, nakita nyo, mga palabas na sasakyan. Mga, yung iba niyan, dumalaw, yung iba niyan nag-jogging dahil medyo tanghali na rin, boss. Okay, palabas na. Yan. <clears throat> Marami po ditong ano, ito, ito po yung class na, uh, class D na sementeryo mga boss. Manila Memorial dito sa Plaridel, Bulacan. Guiguinto, Bulacan and Malolos, Bulacan ang nakakasakop dito mga boss. Yan, nakikita nyo yung sa may malayo na yon. Yung, yun po yung parang opisina building na yon. Yun po ang burulan. Kahit sino po pwede magburol. Kamukha po, may, may dalawa nakaburol, dalawang pamilya may nakaburol. Yan po eh, inaarkila po yan. Pag wala po kayo peso sa inyong mga bahay-bahay, diyan po pwede mag, magburol. Pero yan po ay binabayaran, inaarkila. Diyan po nab-, naburol yung tatay ni Regine Velasquez. Yan, diyan. Maraming mga artista nagdatingan dyan. Tsaka po si Regine, mapakabait. Dahil po lahat ng dumarating ng mga tao, kahit sino, pakain yan. Yan, ganun kabait sina pamilya ni Regine Velasquez. Open po mga tao dyan. Kaya dito, punong-punong tao, libre pagkain niya. Kita yung may, may lona na yan. Punong-puno lona yan, puro pagkain yan. Ah, ang inyo pong lingkod, eh, isa na rin sa nakihalo dahil sa tagal din po na nakatambay, eh, nakipila na rin po. Yan. Yan. Ito po ang sitwasyon dito sa Manila Memorial mga boss. Ah, mga boss, <laughs> i-stop ko na aking vlog dahil tayo dadaan sa gate ng sementeryo. Bawal po ang nagse-cellphone mga boss. O, sige, bye-bye po at go home na mga boss.